So what's up, Team Matalam? Nandito po ako si Dongslee T V. At saka meron naman ako titirahin na isang number two balimbing. Yan sa taas ko, balimbing yan. Ha? Ikaw, Imee, ha? Balimbing ka masyado. Ha? Mm, balimbing, ha? Mm. Ano, balimbing ka, ha? Masyado kang balimbing, ha? Hmm? Iniwan mong kapatid mo para sa botante, para sa boto, ha? Hmm? Loko. Mm, balimbing, ha? Balimbing ka, ha? Hmm? Hmm? Balimbing ka masyado, ha? Hmm? Hmm? Ha? Balimbing ka, ha? Loko ka. Ha? Balimbing ka, ha? Plastic ka, ha? Kung totoo mong kapatid, hindi mo dapat iniwan si Bongbong Marcos, ha? Hmm, balimbing ka talaga. Hmm, para sa boto, kaplastikan mo, ha? Hmm, hmm, hmm. Plastic ka masyado, ha? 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 Ano, ha? Balimbing ka, ha? Ha? Loko ka. Hmm, balimbing, ha? Sa susunod kasi, ha? Huwag ka magbalimbing, ha? Hmm, hmm, eh. Hmm, balimbing, ha? Ha? Loko ka. Hmm, ha? Ano, solusyon mo, ha? Ay, may solusyon, ha? Yan ba yung sinasabi mong ay may solusyon, ha? O ay may solusyon, balimbing na lang, ha? Ha? Hmm, balimbing ka, ha? Hmm? Hindi na pa tong balimbing na to, ha? No? Ano, balimbing, ha? Ito, no? Sama, sama talaga nito, ha? Hmm. Ha? Ang dapat sa'yo, pinaputukan ng titulo, ha? Para sa'yo, paputukan, eh, ha? Hmm? Balimbing ka talaga. Hmm, balimbing, alam mo yon? Ha? Ayoko sa lahat yung kurakot. Ayoko sa lahat ng balimbing. At plastic, ayoko yun, ha? Balimbing. Balimbing ka, ha? Balimbing, ha? Loko. Oh, nakatikim ka na kay Dongslee T V. Oh, sarap, ha? Oh. Dati hindi ko ginagawa sa ito na yung ginagawa ko na, ha? Balimbing, ha? Ha? No, balimbing, ha? Ah, gusto mo pa? Oh, talaga, ay may solusyon. Ay may balimbing, sabihin mo, oh, loko, ha? Ah, Marcos ka pa naman din, ha? Ha? Akala mo makukuha. Akala sa pagkampi mo kay Sara, makukuha mo ang boto ng D D S. Hindi. Sa totoong kuha mo, yan, ha? Mm, yan, ano. Gusto mo pa, Imee, ha? Ha? Gusto mo pa? Balimbing ka, ha? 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 Masyado kang balimbing, ha? Number two balimbing ka sa akin, kaya tinira kita. And so, yun lang. Ito na ang pagpasabog. So, what's up guys? Nandito po ako dito sa kay Imee para pasabugin siya. Let's play, Imee. Pasasabugin ko na siya. <laughs> Ito na guys, pasasabugin ko na.
Boom, panis. <laughs>